Hi, hello mga ka-YouTuber. Yun na. Ito, sasabihin ko sa inyo kung bakit ako ni-reject ni AdSense. Why my application rejected by AdSense. Ito na. Uh, nakuha ko yung four K watch hour April thirty. Tapos, hindi ko sinayang yung oras. Nag-apply agad ako kay AdSense. Ayun. Tapos, April thirty. Kinabukasan, may na-receive agad ako ni AdSense na your application is rejected. Ayun, na-reject. Ay, sa isip ko, bakit kaya ako na-reject? Kaya yun. Tapos, mm, nagtanong ako sa isang kakilala kung bakit ako ni-reject ni AdSense kasi wala talaga akong alam. Tapos yun, sabi ng isa kong kakilala, tinanong niya ako kung ilang buwan na ba ako mula nag-umpisa sa YouTube. Sabi ko, last year, December. O December. So, January, February, March, April. Four months lang, nakuha ko na yung four K. one, one, one K subscriber and four K watch hour. Yun. Tapos, sabi niya, hindi pa daw ako pwede kasi ang policy daw ni AdSense is six months to one year. Oo. Kaya yun, sa isip ko rin, ah, kaya maghintay na lang ako hanggang June. Pero, nagtatanong ako sa mga kaibigan, sa mga YouTube, mga naka-YouTube, kung bakit ni-reject ni AdSense. Tapos, nung hindi pa ako nakapagtanong-tanong, may isang kakilala na nag-message sa akin sa Messenger na ano, kumusta na daw yung YouTube ko. Kaya yung sabi ko sa kanya, nireject ako ni AdSense, nireject yung application ko. Tapos sabi niya, pareho daw kami. Siya isang buwan na siya. Oo, isang buwan na siya na Na kumpleto. Kaya yun sabi, tapos nag-usap kaming dalawa na mag-search tayo, magtanong-tanong tayo kung bakit, kung sino yung mga nakakaalam. Yun ang tinatanong namin. Tapos yun, sabi ko sa kanya, kung alam mo, kung na, ano mo na, sabihin mo sa akin. Kaya yun. Siguro mga dalawang araw, tumawag siya sa akin. Tapos sabi niya sa akin, may ads na siya. Yun. Sabi ko, oh, anong ginawa mo? Sabi ko. Sabi niya, ito na. Gagawa ng bagong email address. Kaya yun. Sabi ko, bakit? Sabi niya, siya daw may tatlong email address. Kaya yun. Na-reject ni AdSense. Sa akin din, dalawa yung email address ko. Kaya yun ang dahilan kung bakit ni-reject ni AdSense yung application. Kasi nakikita sa recovery na dalawa yung email address. Kaya yun. So, papalitan ng bagong email address. Yun, gumawa ako ng bagong email address. Tapos, i-link mo yung YouTube account mo sa bagong email address. Yun na naman ang paglilink. Yun ang hindi ko alam ang, kung paano mag-link. Yun na. Oo. Alam mo ba, pinag-aralan ko yung magli-link limang araw. <laughs> Matawa kayo sa akin. Bobo ako dyan. Yun. Dalawang araw kong pinag-aralan yung pag-copy-paste ng link sa bago kong email address. Kaya yun. Na-link ko talaga. Na-copy ko na. So, na-copy ko yun May uh, nine ng madaling araw. Mga four, uh, malapit ng mag five A M, wala akong tulog. Kaya yun, na-link ko na. So, mga five, nag-apply agad ako kay AdSense. Sinubukan ko lang kung ma-approve ba ako. Kaya yun, yung bago ko ng email address with link na sa YouTube ko. Yun, punta na ako sa YouTube Studio. Pinindot ko na yung fix doon. Yun, pag pindot ko, binigyan ako agad ni ng bagong application. Kaya yun, Pinipill upan ko ng name, address, ganun, ganun. Ayun. Submit. Yun na. May nine. Tapos, pagka May ten ng mga tanghali, uh, alas dos yata siguro yun, may natanggap ako ni AdSense na na-approve daw ako. Kaya yun, ang saya-saya ko na-approve. Pero, meron pa akong pero. Kasi may kasalanan pa ako ni YouTube. <laughs> Oo, may kasalanan pa ako ni YouTube. Yun na, masaya na ako nang na-approve ako ni AdSense, pero may pero. Oo, may pero sa isipan ko. Kasi, meron pa akong strike. Meron akong isang video na na-strike. Video ko na, ano yung video na yon? Ah, kinuha ko yung video na yon sa isang taga dito sa Japan din, Hapon. Isang, isang oras yung video niya. Tapos, doon ako sa pinaka, may mga pinaka madulo-dulo na para hindi malalaman na <laughs> kinapi ko. <laughs> Ang galing ko talaga, pero <laughs> na-strike. Oo. Kumakanta ako, boses lang ni-record ko, tapos ang background, yung video na yon. Uh, four minutes lang yung kanta na yon. Kaya yun, kanta ko ng kanta, tapos yung background na yun. Di, ang ganda, di ba? Ang ganda ng background. Ano yun? Yun ang video na strike. Kasi nag-claim yung may-ari. Pero, maswerte ako sa strike ko yun na yun. Kasi, kahit dinilit ko yun, sabi ni YouTube sa akin, kahit i-delete ko daw yun, may record pa rin ako sa channel ko na strike. Yun. Tapos, ang nakaganda lang, mabait yung na may-ari ng video. Ni-remove niya yung ano ko, ni-remove niya yung strike ko. Kaya ni-remove din ni YouTube. Oo. Na, ni-remove nun mga, na-strike ako mga one week. Oo, ni-remove yun ng may-ari. Kaya sabi ni, ano, sabi ni YouTube doon, ni-remove daw ng may-ari, kaya ni-remove na rin ni, ni YouTube doon sa ano, sa record ko. Pero ang strike may expiry. Nakalagay doon sa ano ko, sa strike na three months ang ang, ang expiry ng strike. Kaya yun, na-strike ako, um, ano ba? Ano ngayon? May, June, uh, May, April, February, March, April, May. February. Nung February yun. February ako na-strike. So, March, April, May. May pa ng, May pa ng twenty-six ang expiry date ng strike ko. Kaya, nung in-approve ako ni AdSense, meron pa akong, ano, meron pa akong pagtataka na naramdaman kasi may strike ako. Kaya yun, nag-apply, yun, di ba, nag-apply ako ng, ano, oh, nakatanggap ako ng email ni AdSense na approve ako ng ten. Oo, ten. So, yun, ten. Tapos, nagbibilang ako ng araw. ten, ala, eleven na. Tapos, twelve ng madaling araw. twelve ng madaling araw pala. Oh, twelve, hindi. twelve ng pagka alas diyes ng umaga, diyes, alas diyes, may nakita akong email. O, sa Gmail ko. Yun na no yung bago kong ano, yun na yung bago kong email address. May nakita akong email doon. Kaya na, na, kinabahan ako kasi, ala, hindi ako pwede, hindi ako tinatanggap siguro ni Lolo. Eh, yun, binabasa ko. Ayun, pagbasa, congratulations daw. Approve ako sa, ano, YouTube partnership. Yun. Kaya yun, anak ko, nakatalon-talon ako tapos umiyak kaya ako. <laughs> Oo, umiyak ako. Nakaiyak na naman ako. Umiyak ako kasi natanggap ako ni YouTube. Kaya yun. Wala, dumadaloy talaga ang ano ko, mata, ah, luha ko. <laughs> Naalala ko. Kaya yun, ang saya-saya ko, natanggap ako ni Lolo. Kaya yun. Praise God. So kayo, kung, kung meron kayong, kung, <laughs> kung meron kayong, kung na, na-reject kayo ni AdSense at saka meron kayong strike, huwag kayong mawala ng pag-asa. Kasi ang problema may solusyon. Kaya yun. Mayroon strike, pero yung strike ko hindi pa umaabot ng three months. Uh, tinanggap na ako ni Lolo. Kaya yun. Saka yung application din. Kasi pinaghirapan mo yun, di ba? Kaya yun. So, Ito lang masasabi ko, wag, wag kayong susuko. Oo, wag kayong susuko. Maano din yun, maabot, ma, makukuha din ninyo yung four K at saka yung ma-approve kayo ni Lolo. Oo. Yun lang yun. Kahit 'di ba sa kasi kaya ko yun na ano, naalala na hala, baka hindi ako ma baka hindi ako ma ma-approve kasi may strike nga ako. Kasi may mga maririnig ka, 'di ba? Naririnig mo na, hala, hindi ka ma... Pero hindi ko sinasabi sa kanila na may strike ako. Nakikinig lang ako na, hala, pag may strike talaga, hindi daw pwede. Hindi daw i-approve ni Lolo. Kaya yun. Ako, hala, meron akong ano. Pero kinukumpleto ko yung four K ko, kinukumpleto ko yung one K subscriber ko. Tapos, nag, nag-apply talaga ako kay AdSense. Tapos, doon na ako kay Lolo. Yun ang final, final judgment ng mga video ko kung ma-accept ba ako or hindi. Kaya yun, nung na-accept ako, yun, naka, umiyak talaga ako, na umiyak ako sa tuwa. <laughs> Oo. Kaya yun. Ayun, ito. Ito na. Yan, nagka-ads. Salamat. Thank you, Lord, and God bless. Kaya kayo, ang um, payo ko sa inyo, huwag kayong susuko. Go lang ng go. Makukuha din ninyo. Katulad ko. At yun lang. Yun ang experience ko. Sinishare ko sa inyo. And thank you for watching and listening. Thank you and God bless you all. God bless us all. Bye-bye.